Dalag. Dalag mga idol. Nag-iihaw ako ng dalag mga idol. May dinaing pa akong tilapia. Mga idol, mga dinaing ng tilapia. May dalag pa ako pang ihaw. Iihaw. Iihaw ang dalag. Ano to? Dalag, tilapia, mga idol. Ang huli ko kanina. Yan. Ayun. Iihaw ko yan dahil birthday ng aking utol. Mag-iihaw kami ng dalag na huli ko kanina. Yan, mga idol. Ito. Dami kong huling dalag mga idol. Hmm. Mga idol, huli kong dalag. Dami. Laki oh. Yun pa mga idol oh. May itlog pa oh mga idol oh. May itlog pa yung dalag. Tapos nagdaing pa ako ng tilapia. Oh. Mga idol oh. Dinaing na tilapia oh. Dinaing na tilapia mga idol. Hmm. Pang ulam-ulam mga idol. Hmm. Ito yung dalag, iihaw ko namin. At birthday ng aking utol, iihaw ko yan. Anim na piraso huli kong dalag mga idol. Oh. Ah, tatlo na yan. Ah, tatlo, ah, apat. Yan huli ko kanina mga idol. Apat, lima. Lima na yan mga idol, lima. Ito pang anim. Hmm. Anim yan, anim mga idol. Tapos huli kong tilapia, ipapaksiw ko mga idol. Ipapaksiw ko yung tilapia mga idol. Oh. Ano, yan ang hinati ko mga idol. Papaksiw ko yung tilapia, ulam namin yan. Yung dalag, ano yun? Yung dalag ito. Pampulutan nila. Birthday ng aking utol ito. Ito, pang-ulam ng tilapia. Pampaksiw yan. Ito, pampaksiw. Yan, hinugasan ko na lang siya. Tapos may pandaing pa ako, ibibilad ko bukas. Mga idol.
Uh, ayan ang mga huli ko mga idol, oh. Dalag, tilapia, huli ko. May itlog ng dalag, oh, mga idol. Itlog ng dalag, masarap yan. Itlog ng dalag, dito ko niya ilalagay, oh. Yan. Yan ko dala. Yan. Ayan, oh, mga idol, oh. Ito ang tilapia. Hmm. Yan mga huli ko. Tapos may dinaing pa ako mga idol. Ibibilad ko bukas. Yan. Ibibilad ko bukas tong tilapia na dinaing ko mga idol. Pang ulam. Hmm. Mga idol. Ah, diba? Ang laki mga idol, no? Hmm. Ang laki ng huli ko, no? Dami, oh. Hmm. Dalag. Idol. Hmm, diba? Iihaw ko yan mamaya mga idol. I-videoan ko mamaya ang pang-ihaw. Mga idol. Dito muna ako sa daing mga idol yan. Huwag niyong kalimutan i- i-click, comment, and share. Suportahan niyo ako mga idol ko, mga mababait na kaibigan.